Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Wow. Lechon. May nag-aabang. Ayaw niya. Ayaw niya rin. Delikado. Yung po'y lang gusto. Mga kaibigan mong bigla-bigla na lang pupunta sa bahay niyo. Pumasok agad eh, no?
Hello po, Tita, Tito.
Ha? Talaga?
Hi, Be. Hello.
Nako.
Ma'am!
Nahulog ate.
Ma'am! Mahulog imong kwarta. Dara ma'am, mahulog.
<laughs> Naging 20 yung 1,000.
Oh, sige, Oh.
Paldo. Isa ra gyud mabaso lang eh. Aba, talaga naman. Galing ah. Ay, nako. Oh no! May Pro Max ba? Napakadelikado ng paggupit niya. Nako! Yung tsinelas. Wow.
Hingi daw yung kapitbahay namin kasi hindi daw siya makapunta.
Papuntahin mo lang dito kasi kunti lang yung handa namin. Sabihin mo nga dito lang kakain.
Oo nga naman. At tropa niya pala yun. Palpak ang plano. Yung akala mo galit ang papa mo sa mga bakla.
Oh no!
Bading ka ba? Hindi pa, nagbibideo lang ako nung bading naman.
Hindi totoo yan.
Sa kilos mo, bading ka tayo eh. Hindi! Anong bading naman pinagsasabi mo dyan?
Bola lang yan.
Huh?
Sayang, kala ko bading siya, parehas sana kami.
Ay, naku.
Raynel! Lalaki ka! Lalaki ka! Oo, gago! Lalaki ka? Oo! Kala ko lalaki!
Talaga?
Best friend! Pero lalaki? Pogi anak ko.
Mapapatunayan pa lang. Straight pag ganun.
Walang gagalaw!
Naku, nahulog yun.
Nagugulat ka. Ayusin, ayusin mo, gugulat mo.
Hindi, kuya, bibili lang ako.
Basag.
Hindi ka na nga ng lamok, gugulat ka pa.
Magkano? Bibili.
Sayang ang itlog ko. Ayus, ayusin mo.
Sorry lang, kuya. Hindi.
Ano to? Ano gagawin dito? Kaya nga lang pangulam ko eh.
Sorry, kuya.
Pera mo yan. Ayos ka.
Huh.
Bibili ka lang pa, magugulat ka pa eh.
Nagugulat kasi.
Bibili lang naman.
Yung may kasalanan ka tapos may kapatid ka. Pabida. Ang laki pamalo naman yan. <laughs>
Guys, na iro dre guys ay wala binay matraining iro pero mosunod na tawa 8 8 8.
Mukhang may galit.
Oh, ning 8. Grabe ka master. Ah, kini balik ta, balik. Kini lantaw dre wala. Huy, lantaw dre. Psst. Huy. Lantaw dre oh. Run, run then 8, rat 8, run 8. Oh, run siya daan. 8 dayon. Ah, grabe mayo ay.
Wow. Masarap na masakit. Bakit? <laughs> May bawang bagoong pa. <laughs> Nasa gilid pala. Laglag tuloy.
Ginagawa mo.
Sinadya kaya yun? Ay, buti na, hindi masyadong mataas. Ibang bansa versus Pilipinas. Oo, may mga gantong isda. Pag ilagay mo sa tubig, mabuhay pa, no? Pilipinas. Meron din. Ano yan? Bulad.
Tuyo na, tuyo.
Tuyo. Ah, di. Mga kabataan ngayon, ba, iPhone na. Kami noon. Pili na. Ah, alin dyan? Hanger na lang.
Ang maglaba ay di biro.
Ba, di talaga biro maglaba.
No, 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 no.
Aba, nasa kabady. Ang tunay na <laughs> sweetness. <laughs> Kinain niya rin.
Ayan na. Dogan. Top of the key. Bang!
Kakainis naman. Anong ginagawa nila doon? Baka nagmanihan. <laughs> Yun na uso ngayon eh. Papasok ka pre, sabi ng tropa. Hindi pre. Wow. Ganda ni ma'am. <laughs> Nagbago isip na ito. Papasok na lang pala siya. <laughs> Nako. Huwag ka na lang daw maglaro, idol. Umupo ka na lang daw.
Kataya so miyakapiyapiya loto, rowar ron pagaloto.
Headband style. Daming style ng gupit talaga.
Architect.
Architect. Uy, ano yan?
Wow! Ano to? Bastos ka.
Baka ilong.
Kung may piso pa, arte piso. Permanent marker ba yan?
Akala niya daw, minumulto siya. Kaya tarantado siya ng tropa niya. Kakapasok mo bilang katulong pero di ka tinuruan. Paano isara yung gate? Grabe ang taas naman yan. Kawawa naman si ate.